Papalitan ka na ng AI kung hindi ka mag-a-adjust. Hindi ako nananakot, pero ito na ang reality ngayon. Kung isa kang estudyante, empleyado o isang negosyante, kailangan mo na talaga matutunan gumamit ng AI dahil hindi na ito option. Ito na ang future. Ako nga pala si Charles at sobrang obsessed ako na ipakita sa mga Pilipino ang opportunity kayang ibigay ng AI. Ngayong malapit na dumating ang ChatGPT 5, kailangan mong malaman ang opportunity at kung gaano ito ka-powerful para maging advantage mo. So ano nga ba itong parating na GPT-5? Kung hindi mo pa alam, ang ChatGPT ay may iba't ibang AI model at bawat model ay may iba't ibang kakayanan. Sa pinakamadaling salita, itong parating na GPT-5, ito yung pinakamatalinong version ng ChatGPT at i-release ito ngayong July to September. Ibig sabihin, malapit na. Ito lang naman yung mga rason kung bakit napakalupit nitong GPT-5. Number 1, automatic na siyang nag-a-adjust. Hindi mo na kailangan pumili kung anong AI ang babagay. Tulad ng sinabi ko, may iba't ibang model si ChatGPT. Ngayon, si GPT-5 na ang pipili kung ano yung pinaka-appropriate based dun sa hinihingi mo kay ChatGPT. Siya na yung mag-a-adjust. Di mo na kailangan pumili. Sobrang laking time ng matitipid mo. Number 2, para na itong taong mag-isip. Kahit di mo sabihin step by step, alam niya na kung paano isosolve yung isang problem na binigay mo. Kumbaga, bibigyan ka niya na ng step by step na sagot kahit di mo naman sinabi. Detailed na siya sumagot. Number 3, meron na siyang mas malaking memory. Ibig sabihin lang nito, mas makikilala ka na ni ChatGPT. Kung ano yung sinasabi mo sa kanya, ano yung mga klase ng result na hinihingi mo, o yung mga details, malalaman niya yon, pati writing style mo. In that way, mabibigay niya sa'yo yung pinaka hinahanap mo sa bawat itatanong mo sa kanya o sa bawat hihingin mo sa kanya. Detailed na yung bibigay niyang sagot na nakabase sa personality mo o sa mga ideas mo. Number 4, kaya niya na mag-analyze ng kahit anong format, mapa-text, picture, video, o audio yan, kaya niya nang i-analyze yan. Ibig sabihin nito, napaka-powerful na to as a business owner, student, or as employee. Pwede mo na itong magamit sa iba't ibang paraan. Number 5, gumagawa na ito ng sarili niyang paraan. Hindi mo na kailangan sabihin yung susunod na gawin. Siya na magdi-decide ng pinaka-best solution para doon sa binigay mong task sa kanya. Ngayon, isipin mo ito. Si GPT-5, pwede mo siyang ituring bilang personal assistant na mas mabilis at libre pa. Pangalawa, pwede mo siyang gamitin sa marketing, sales, at panghuli, pwede mo rin siyang gamitin sa video editing o sa paggawa ng content dahil pwede mo itong magamit sa paggawa ng script, sa mga text, sa mga graphics na ilalagay mo sa iyong video. Para kang may isang team, pero isang AI lang ang gagawa nito. May tanong ako sa'yo.
Kung may AI na pala na kayang gawin ng lahat, bakit ka pa kukunin ng boss mo? Kung napapaisip ka sa tanong na yan, hindi mo kailangang matakot. Ang kailangan mo lang gawin ay matuto. Ngayon, ito yung dapat mong gawin. Number 1, learn how to use AI tools like ChatGPT. Katulad ng ChatGPT, napakarami pang AI na pwede mong magamit outside ChatGPT. At bawat AI may kanya-kanyang capability. So, hanapin mo lang yung AI na mag-fit doon sa field mo. Ito nga pala yung list ng mga AI na pwede mong gamitin. Yan ay pwede mo magamit sa iba't ibang field. Pangatlo, pwede mo rin itong gamitin ChatGPT o yung mga AI na to bilang side hustle dahil pwede ka nang gumawa ng content o para mapabilis yung mga online work mo at i-offer ito bilang isang service. Kaya okay lang kahit hindi ka masyadong marunong sa technology, ang mahalaga willing kang matuto. AI can be your greatest tool, hindi ito threat. Ngayong alam mo na kung gaano ka-powerful si GPT-5 at alam mo na rin na maaari ka nitong mapalitan sa trabaho, ano ang gagawin mo? Mag-a-adjust ka ba o magpapaiwan? Kung gusto mo pang matutunan kung paano gamitin ang AI sa studies mo, sa trabaho mo o sa business mo, mag-subscribe ka na ngayon. Kung gusto mo mag-level up ang skills mo, panoorin mo itong video na ito. Panoorin mo na ngayon dahil dyan nakasalalay ang future mo.